So, hi guys! Kakain tayo ng kamote.
Pwede pa rin yung tagpipiso.
Nakaano ako dito guys, oh. Nakachamba ako ng kamote na masarap siya. Ano siya? Sa Bisaya, bantok.
Bantot.
Um, sarap to siya guys. Sarap to kamote, healthy, healthy food.
Natakpan ko.
Minsan saging, yung mga ganito, yung binibili ko.
Natakpan mo ilong ko eh.
Ito yung mga kinakain ko. Ano siya, masarap. Ano siya, parang dilaw. Tapos ano siya, yung malabo. Ha? Labo. Harap.
So,
Kamuting, ano to siya, pandilaw, tapos puti yung balat niya.
kaya ilagay mo nga yung Maya ko sa TikTok kaya ano na ako. Ang laki na ng ano ko.
Nakita ko lang to doon sa palengke kanina.
Oh, total na.
Kaya sabi ko parang sarap ng kamote na to.
May Maya ba? Doon dapat siya ilagay i-withdraw.
Kaya bumili ako. Sarap pala. Pag niluto siya, as in nagbiak.
Ilagay doon. Diba?
First time kong nakabili ng kamote dito sa Manila guys, na nag, ganito siya nagbiak-biak pag niluto.
Lahat pala ang katumbas nun eh. two point ano na ako eh. two point five.
Sa Bisaya ng liki. Sarap siya guys. Siguro mas masarap ay yung pula sana. Ito pinili ko kasi baka sabi ko parang mas masarap tong ganitong kulay. Yummy. So ito yung una kong update sa aking YouTube channel ngayon guys, kasi nga, di ba na-busy ako nung mga nakaraang buwan. At saka ngayon, dalawang aking estudyante. Kaya, hatid sundo. Hatid ko sa umaga yung ano, panganay ko ng five. Pagka-uwi ko, pagka nine naman, hatid ko na naman yung bunso ko. Tapos labas naman bunso ko, twelve. Tapos labas naman panganay ko, twelve fifty. Kaya, lagari ang ano natin. Kaya, ang oras ko lang, minsan, antok tulog. Matutulog minsan, idlip. Idlip lang ang tulog, idlip na lang kasi three thirty gising, magluto, pambaon. Tapos pagdating ko naman, galing ko maghatid sa kanya, hatid ko yung bunso. Siguro ba September, i-service ko na yung bunso ko. Para hindi na ako ano, lagari.
Are you?
Kaya, puyat-puyat eh, kailangan kainin natin mga healthy food tulad ditong kamote, saging, mga prutas.
You second first
Yung mga karamihan binibili ko guys, yung saging saba, yun.
floor. Whoa.
Nalaga ko din yun, yun yung kinakain.
Second floor.
Para lumakas tayo.
She's on second high.
Sky. Yes, yes.
Tapos may ginamos din kami.
Yes, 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 yes. She's coming the first house.
Bawal nga lang kasi maalat yun, di ba? Bawal sa akin maalat.
Yes, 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 yes. Yeah.
Kasi nga, meron tayong vertigo at mataas ang ating cholesterol.
I see
Kaya kailangan ang kainin natin is puro mga healthy food.
floor. Coming. Yes, I'm second floor. I'm jumping for the sky.
So, medyo malaki tayo dito tignan kasi sobrang lapit lang ng aking camera.
I have a letter.
Ayan lang.
I have to there.
Kaano lang siya. Ang sarap.
Okay, go. Go, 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 go.
Hindi na ako nakapag-upload guys. So, ngayon, babalik na tayo sa pag-vlog.
Just come come, please. Please, no.
Para madagdagan ang ating kita.
I'm hiding. I'm going to go.
Naglagyan na.
Yes. <laughs> Look at this still here. Dad, are you found me? Or okay.
Dati sa probinsya namin dati, yung buhay pa yung lola ko, ang dami ng kamuti niya. Kasi babae yun, pero nag-ano yun, nag-aararo, nagtatanim ng mga kamuti, tanim ng kamuting kahoy, mga ganito.
Oh, I'm
Sipag yun, kasi mag-isa lang talaga yan sa sa buhay, simula nang nagkawala sila ng lolo ko. Kaya siya lahat nag-anong hanap buhay. Isa na kasi yung anak niya, yung mama ko lang. Marunong siya sa ano, mga gawaing bukid. Kaya pag pumunta kami dati doon sa bukid, ang daming kamuti.
I'm going
Yung mga kamuting City Flores, sarap yun, matamis. Tapos ganito din, nagliki-liki.
Okay, I go second floor. I go the left. Okay.
Ngayon, naubos na natin yung isa.
Down.
Malaki yun siya guys, sarap. So, susunod natin itong isa guys.
Hiding here. I'm hiding
Para busog.
here.
Yung, kahit pwede ito ng pananghalian.
Okay, let's
Hapunan, minsan ito yung kinakain namin.
find way.
Ano.
Hmm. What?
Sarap ng kamote. Sarap ng kamote. May kamote kasi di ba medyo parang siyang basa pag sinaing.
Uh, I cannot tell you to here.
Yan ang lagi kong nabibili.
I so good thing or sister.
Ngayon, ano, ngayon lang ako nakachamba, oh.
Yes, I'm hiding. Oh, okay.
Yung para siyang ano, kamote.
I'm hiding.
Sarap.
Yes, Mom.
Sarap yung mga ganitong kamote, guys. Yan.
Oh, oh. Two,
Mm.
okay. No, here.
Sarap.
I have
Ganito yung mga City Plus dati, guys, sa probinsya.
Not here.
Ano siya? Bantok. Ayaw ba?
I'm gonna hiding here. I
Ito yung pananghalian ko.
yes. I'm gonna trap that this cake in.
Ang mahal ng kilo nga lang nito, guys. Ano ang kilo nito?
That
eighty pesos ang kilo.
in. Bang. Way.
Isang kilo binili ko. Ano?
Here.
Pitong piraso lang yata yan. Apat. O tama. Parang pito, walo.
Mm.
eighty. Parang pumapatak isa sampu, no?
Oh, hello. Oh, where are you? Where are you? I catch money. Where's the money? Uh, I can't find anywhere the money.
So, inom tayo ng tubig para hindi tayo mabilaukan.
You. I'm hiding here. Oh, you hide? Yeah.
Tapos yung tubig ko, guys, uh, hot water din. Warm water pala.
I help me. I'm here. Help me.
So, yun lang guys ang aking update for today's video. So, magwa-vlog na tayo ulit guys kasi bumaba ng ating views and watch hour. Okay. Please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Thank you for watching guys. Bye!